Yo, what's up? Um, today magpapalit tayo ng ating panggilid. Ayan, so may nabili tayo dito ng one two R P M. Ta-testing natin to since naka one two R P M naman na ako na center. Tsaka dun sa kabila naman, gagawin natin one K R P M. Kasi naglaki siya ng gulong eh. At nagnginginig-nginig na rin siya pag naka-minor. So bumili tayo ng mga anti-drag na ano. Tapos ito, pinagpalit na ko na one K R P M din. So itong set na to, gagawin natin one two one two. Tapos yun, one K one K R P M. So yan, tara, gawin natin at testing natin maya maya. Alright. So ayan, tanggal na natin. So babaklasin natin to para palitan. And yung bola niya, stock na bola eh. So magpapalit tayo ng medyo magaan-gaan since nakapang ano nga siya, spring na one K one K. So ayan, linisan na rin natin para, para isang baklasan na lang. So alright. Ayan, nabaklas na natin yung center spring. So ito yung stock, eight hundred R P M lang to, kaya sobrang lambot. Ayan no, kayang-kayang pigayin ng kamay eh. Diba? Kaya konting piga mo lang marangkada agad. Kaya ito, ayan, dumidikit sa bell agad. So ito yung pinagpalitan natin, yan J B T brand, uh, one K R P M to. So install natin yan dito. Then yung clutch spring din, installan din natin na one K R P M. Simbola, papalit tayo ng magaan. So ayan, linisan natin to, tapos install natin. Pero ko lang no, so ganito magtanggal ng clutch spring. Ayan.
Oo, di ba hindi siya natulog? Ay, ay! O, rin, rin, oh, rin, rin. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ring, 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 ring.
So ayan, lalagyan na natin yung J B T na one K clutch R P M. Ayan. Tapos install na rin natin yung center spring. Tapos lapat na agad natin dyan. Ayan, let's go. So ayan, kakabit na natin tong one two R P M dito sa akin. Tapos itong isa naman para dito, nakabit ko na yung center tsaka clutch na tig one K one K. So pati itong ano na no, thread pala, J B T na rin. So solid J B T pala to. Ayan. So tapusin ko lang tong akin, tapos kabit natin, tapos testing na agad natin. Kasi abutin na tayo ng gabi. So fast forward tayo, alright? Kasi lilinisin pa natin to, papatuyuin pa natin. Kasi nalinis na rin natin yung pulley. Papatuyuin pa kasi natin yan eh. So fast forward tayo.
Ayan po. Tapos ang belt, uh, wag na wag niyo pong babasahin yan paglilinisan, lalong lalo na paggagasan. Uh, pwede na itong pagpag lang, tapos brush brush lang ng mga alikabok-alikabok para mumaba yung buhay ng belt natin, no? So yan, ang paglagay is dapat yung nababasa, ganyan. So dapat pag ganyan siya, yung nababasa yung dito. Ayan. So, ayan. So ayan siya. Ayan, ganyan po katahimik pag bagong linis at lalo-lalo na pag nakaset po tayo ng spring tsaka bola, no? Ayan. So ganyan po siya ka-smooth. Ito po yung kinabitan ko ng one K R P M. Ayan. Ayan siya. So hindi umiikot yung gulong kasi naka-oversize siya na gulong. Sumasayad yung dito sa baba. Ayan, hindi siya umiikot. Then yung in-next ko naman itong akin, yung one two one two clutch tsaka center spring na spring. So ayan, kakabit naman dito natin yan sa akin, no? So tapos na natin to. So ito yung naman next natin. Ayan. Testing natin. Ayan, nawala na yung dragging. Yung parang ano, uh, wala na yung dragging. Wala nang nginig kahit naka minor. Ayan, makikita yung side mirror. Walang ka uga-uga, walang kayanig-yanig, no? So ayan. So ayan. So nakabit na natin yung one two clutch tsaka one two center spring ko. Ayan. Tapos yan yung sinasabi ko na naka-degree na tayo na Sun Racing na pulley. Pulley set yan. So kabilaan po yan. Ayan siya. Ayan. So since naka-pipe tayo, so kailangan natin ng ganong set ng, ng panggilid natin. Tsaka thirteen grams straight na bola para dito sa aking unit. Ayan. So paandarin natin. Then testing natin kung may pagpag yung belt. So ayan, ayan yung set natin, no? So walang pagpag yung belt, talagang dire-diretso kasi naka magic washer din tayo na kasama dun sa nabili nating Sun Racing. So ayan. Rev natin konti. Ayan, so lumakas yung back tone, no? So ayan. So ayan. Thank you for watching. And sa next video, iano natin yung review. So tatesting natin sa kalsada. Parehas na naka one K R P M. So yun lang. Thank you for watching.